Hi, hello, good morning sa lahat. Yan. Welcome, Aurora from Valenzuela. Dito ako sa C R, sa bathroom, uh, para mag, ano, bali, uh, gumawa ako ng dishwashing, uh, for dishwashing liquid. Yan. Bali, sa isang pakete is, ang nakaasad doon is three liters and a half. So, kung susumahin, one point five to yung bottle. So, dalawa nito tsaka kalahati. So, three point five liters yung ano niya, yung capacity ng nabili kong liquid dishwashing. Yan. At eto siya. Yan. So, kahapon ko siya tinimpla. So, ngayon ko siya i-transfer sa mga empty bottle. So, empty bottle. So, sa mga gu-, mga gusto makatipid dyan, sa mga mamshikels, pwede nyo rin to gawin. Yan. Ano na to? Idea or tips para sa inyo na ina-advise ko ngayon. So, mga mamshi, mga popsicles, mga kapamilya, kapuso, ka-aura, go na, di ba? Marami kang matitipid. Makakasave ka pa ng pera, sabi niya. Kasi di ba, kung sa labas, ang five hundred milliliters is ano eh, hindi ako nagkakamali, thirty-five to forty pesos. O eto, mamshi, one point five na to sa ang kapal. Nakaano ka talaga, nakasave ka talaga. So magta-try ako mag-ano, magsalin. So kailangan ng imbudo. Tapos, simpleng tabo lang. Pero kailangan, may panghalo kasi ko eh. Ginamit ko yung sandok na to. Yung sandok na kahoy. So, try ako ng isa. Ito na siya. Malapot na siya kasi kahapon ko pa siya ginawa eh. Yan.
Yan, o, oh, diba? Malapot na siya, ang ganda. Hindi na siya jahe isalin or i-transfer sa bottle. Kunti na lang mga mamishi. Ay, maano siya. May hangin kasi nag-ano ko ng electric fan. So, konti na lang. Nakaisang bottle na ako. So, eto na nga. So, nakagawa na ako ng isang bottle, mga mamshi. Ito na isang bottle, ready to use na to, pang hugas ng pinggan or whatever. So, thank you so much sa inyong support. Thank you, thank you. Bye-bye muna. Bye-bye.